Tingnan natin mga tropa kung dito pa yung ano. Ayun. <laughs> Nabalik pa siya. Mga tropa. Naibalik pa yung kaloko, no. Naiwan ko to kahapon dito eh. Nabalik pa. Sobrang honest talaga ng mga tao dito. Yun mga tropa, kamusta? So, nakita niyo naman yung nakuha ko po tong selfie stick na to. Naiwan ko to kahapon dito sa same spot. Pero maganda, nakuha ko pa rin siya ngayon. So ang galing, no? Napaka-honest ng mga tao ito. Talagang hindi nila kukunin pag hindi kanila. So napakagandang characteristic yun mga tropa dito sa Canada. Yun yung mga natutunan ko dito. Uh, pagiging honest nila. Well, hindi man pagiging honest pag-uusapan natin yung mga tropa. No? Pag-uusapan natin ngayon ay yung nag-comment dun sa aking uh, uh, TikTok account na alam mo na, may mga Pilipino talagang nagbibigay ng false hope o nagbibigay ng maling pangako dito sa Canada. Ang sabi niya sa comment ay, uh, sabi niya, kasi ang topic ng aking pasensya ng mga tropa, medyo nandito kasi ako sa, ano, sa bus. Yan, solo-solo natin yung bus mga tropa. So, ako lang mag-isa rito sa sa bus, papasok na sa trabaho. So, yun, um, nag-comment siya mga tropa sa aking TikTok account na ang topic kasi ng TikTok account ko yung uh, about sa ano, about sa tatlong mabilisang pamamaraan ng uh, pag-iipon dito sa Canada. Itatopic ko din din dito mga tropa sa aking vlog. So, yun mga tropa, ang ano niya, ang comment niya ay medyo parang kakaiba, medyo off at saka awkward din. Pilipino nga naman, di ba? Pilipino ay nagbibigay tayo ng mga uh, masamang impression o masamang ano, pangako sa mga Pilipino na pumunta kayo dito at maganda, hindi na hindi sinasabi kung ano yung madadatnan nila dito. Maraming nabiktima niyan mga tropa. Maraming nabiktima niyan dito na, na mga Pilipino. Pagdating dito ay na shock o na culture shock o na shock ba sa mga nangyayari dito sa Canada. Ang sinabi niya sa vlog, eh, sabi niya sa comment eh, namumulot lang daw siya ng pera dito sa Canada. Sabi niya, ito ang exact na sinabi niya, pag matagal ka na sa Canada, para ka lang namumulot ng pera. <laughs> Eh, si Kabayan talaga kahit kailan nagbibigay ng false promise. Alam naman dito sa Canada, di ba? Walang ganun mga tropa dito. Kahit saan naman, kahit saan ka magpunta, kahit sa pinakamayamang bansa pa, America or U K, hindi ka mamumulot ng pera. Paghihirapan mo. Siguro ibang, iba yung ano niya, iba yung ibig sabihin niya doon sa pag ano, pagsasabi niya ng pamumulot ng pera. You're picking up money here in Canada. Matagal ka na. Hindi, hindi totoo yung mga tropa. Huwag niyong paniwalaan. Lalo sa mga bago at papunta pa lang dito sa Canada. Lahat paghihirapan mo dito. May mga ibang free stuff pero free yun, mas maliit na bagay lang. Pero mamulot ng pera, <laughs> Nakakatawa si Kabayan. Kuya pa man siya. Hindi ko alam kung matatawag ko siyang kuya kasi ang mga kuya nagbibigay ng ano eh, nagbibigay ng tamang payo, tamang advice, pa. Pero ito si kuya eh, nagbibigay ng maling impression, maling pangako, false hope. Siyempre pag nabasa ng iba yon, anong, anong sasabihin, di ba? Pag nabasa ng mga, lalo yung mga papuntang Canada pa lang, pag nabasa yun eh, anong sasabihin? Namumulta pala tayo ng pera sa Canada. Tara, punta tayo sa Canada. Pagdating dito eh, hirap na hirap. Kulang sa budget. Diba? Tapos, uh, walang pondo, walang fund, walang emergency fund. Paano yun, di ba? Mamumulot ka ba ng pera? Buti kung pera, kung nandiyan lang. Kita mo naman si ate. Pilipina yan, oh. Diba? Naglalakad siya para makatipid, sa tingin ko lang. Ako, nagbus para makatipid. Diba? Yung mga ganong promise ba eh, dapat hindi natin sinasabi sa internet, lalo-lalo na sa TikTok. Ang dami-daming mga nakakabasa. Ang dami-daming mga nagtitiktok ngayon na Pilipino. Oh, di ba? Ang pangit tingnan pag uh, nakita dito, pagdating dito, eh, sasabihin, parang timang naman si kuya. <laughs> Kuya ba yun? Hindi, hindi kuya yun, tingin ko eh. Parang timang naman si Manong, nagbibigay ng masamang ano, ng pangakong di maganda. Anong, anong, ano, anong impact sa kanila, di ba? So, tayo mga Pilipino, lalo na na yung mga matatagal dito, porket naka, naka, nakaranas ng kaginhawahan, eh, huwag tayo magbigay ng maling impression dito sa Canada. Sabihin natin yung totoo. Sabihin natin na mamumulot ka lang ng pera rito. Siguro ito, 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 ito yung ibig niya sabihin. Siguro mamumulot ka lang dito pag matagal ka na at nakapag-impact ka na ng pera or nakapagtayo ka ng negosyo, nakapag meron ka ng passive income, di ba? Meron ka ng nakabit, nakamit mo na yung goal mo. Eh paano yung mga yung nagsisimula pa lang, di ba? Dapat sabihin mo yung totoo. Dapat sabihin mo na pagdating mo rito, magtrabaho ka ng, magtrabaho ka ng matindi, focus mo yung sarili mo sa'yo, uh, huwag kang magsayang ng oras para makamit mo yung pamumulot ng pera na sinasabi niya. Di ba? Kasi totoo yun, tropa. Pag nandito ka, walang madali. Lahat mahirap. Sa umpisa lang mga tropa, lahat mahirap. Pero pagka nakasettle ka na dito at alam mo na yung pamumuhay, medyo aalwan na, medyo dadali na yung buhay. Pero sa mga una, for sure mga tropa, sa mga una, tatandaan nyo, talaga maghihirap kayo dito. Talaga paghihirapan nyo lahat. Pagsakay sa bus, diba? Yung paghabol sa bus, ito, kaya ako inihingal kanina, no, pinulot ko yung ano, kasi hinabol ko tong bus kasi malalate ako.
May tendency madulas ako pero nag-iingat pa rin, di ba? Yung mga ganong bagay ba, dapat yun ang sinasabi natin sa internet. Huwag tayo magbigay ng uh, hindi maganda o hindi totoo. Lalo lalo na honesty. Kanina honesty, di ba? Parang ganun. Yun ang, yun ang uh, sabihin natin sa mga kababayan natin na huwag tayo magbigay ng uh, hindi magandang impression or hindi totoo about Canada. Sabihin natin totoo, di ba? Kasi minsan eh, tayo mga Pilipino, tayo mga human eh, ayaw nating marinig yung gusto natin. Hindi, uh, gusto lang nating marinig o gusto lang nating makita yung gusto nating marinig at makita. Diba? Kahit hindi totoo eh, sinasabi natin. Kahit hindi totoo eh, pinapaniwalaan natin. Kahit hindi totoo ay ini-spread natin, di ba? So, huwag mong sabihin yung mga hindi tama at huwag mong gawin yung hindi, huwag mong sabihin yung hindi totoo at huwag mong gawin yung hindi tama at hindi nararapat. So, yun lang mga tropa, ngayong araw to, napakaikling kwentuhan. I-subscribe mo ako dito kung meron ka nakuhang value sa ating munting kwentuhan about Canada. So mag-ingat kayo mga tropa, hanggang sa muling vlog. Panoorin nyo pala yung susunod kong vlog, susunod kong uh, video. Dito lang makikita nyo. Pasensya na mga tropa, medyo, medyo maalog talaga dito sa aking screen. Hanggang, hanggang sa muli tropa, mag-ingat ka at pagpalain ka na ba. Mwah!